Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, isang sundalo patay, tatlo sugatan sa engkwentro sa N P A sa Northern Samar. Pagsuko sa I C C ni dating Pangulong Duterte, hindi tinutulungan ng Malacanang. Apatnapu't dalawang foreigners sa raided Pogo Hub sa Bataan, pinade-deport ng P A O C C. Index crime sa bansa bumaba sa thirteen point five one percent ayon sa P N P.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang sundalo habang tatlo ang sugatan sa engkwentro laban sa mga miyembro ng New People's Army o N P A sa Gamay, Northern Samar. Kinilala ang nasawing sundalo na si Corporal Benji Tamor, twenty-eight anyos, na nakabase sa fifty-second Infantry Battalion sa Jipapad, Eastern Samar. Ayon sa investigasyon, nasa siyam na miyembro ng N P A ang nakaharap ng mga sundalo sa barangay Malindog ng nasabing lugar na tumagal sa halos sampung minutong sagupaan. Agad namang sinugod sa pagamutan ang tatlo pang sugatang sundalo na hindi na pinangalanan para sa kanilang seguridad. Hindi tututol ang Malacanang kung sakaling isusuko ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang kanyang sarili sa International Criminal Court o I C C kaugnay sa umano'y paglabag nito sa karapatang pantao sa war on drugs ng kanyang administrasyon. Sa inilabas na pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin ngayong araw, sinabi nitong hindi nila haharangin ang I C C kung mismong si Duterte ang papayag na humarap sa International Court. Dagdag pa nito na makikipagtulungan din ang Pilipinas sa Interpol kung sakaling maglalabas sila ng red notice laban sa dating Pangulo. Ngayong araw lang nang muling humarap si Duterte sa House Quad Committee kung saan hinamon nito ang I C C na imbestigahan siya at kung sakaling mapatunayan itong guilty ay handa umano niyang harapin sa kulungan ang kanyang mga kasalanan. Pinadedeport ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C C ang apatnapu't dalawang mga banyagang naaresto sa raided Pogo firms sa Bagac, Bataan. Sa isang memorandum na nilagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring tumatayong P A O C C chairperson, inatasan ng Department of Justice o D O J at ang Bureau of Immigration o B I na simulan ang deportation process ng foreign nationals na kasalukuyang nasa detention facility sa Pasay City. Kasama rin sa utos ni Bersamin na i-blacklist ang mga nasabing individual at hindi na sila kailanman makakapasok muli sa Pilipinas. Natukoy umano ng P A O C C na walang lisensya ang Pogo Hub sa Central one sa Bataan noong nakaraang buwan. Ayon kay P A O C C Undersecretary Gilbert Cruz, batay sa dokumento na nakita ng tanggapan ng Securities and Exchange Commission o S E C, lumalabas na tugma ang definisyon ng ni-raid na kumpanya sa Pogo.
Bumaba sa thirteen point five one percent ang index crime sa unang labing isang buwan ng twenty twenty-four base sa datos ng Philippine National Police o P N P. Ayon kay P N P spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo, nasa kabuuang thirty thousand three hundred thirty-two index crime ang kanilang naitala mula January one hanggang November eight ngayong taon. Bahagyang bumaba ito kumpara sa thirty-five thousand fifty-seven na naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three. Sa datos din ng P N P, mayroong thirty thousand one hundred sixty-six na focus crime incidents na mas mababa ng thirteen point five two percent sa thirty-four thousand eight hundred eighty-three na naitala noong nakaraang taon. Kabilang sa focus crimes na ito ang murder, homicide, physical injury, rape, theft at robbery. Samantala, tumaas naman sa one point four two percent o katumbas ng one thousand seven hundred fourteen na kaso ng carnapping incident sa bansa na bahagyang mas mataas kumpara sa naitalang one thousand six hundred ninety noong twenty twenty-four. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.